Habang nag-i-scroll ako dito sa Facebook, nakita ko nga ang post na ito. Ang picture na ito ay nagre-represent ng tatlong bansa, U S A, Japan, and Philippines. Kung nagtataka kayo, yung U S A and Japan na box, may crab din yan, pero nakasara. Okay, nakasara yung dalawa. Samantalang yung, uh, box ng crab na pang Phili-, nagre-represent sa Philippines ay nakabukas. Ganito kasi yan. Ang, ah, Philippines ay kakaiba. Okay, kakaiba. Itong, ah, ja-, itong, ano, itong, ah, U S A na box ng, ah, mga crab, yan yung alimango. Tama ba? Alimango ba? Yan yung nagre-, kaya may takip yan kasi magtutulungan yung mga crab dyan para makalabas. Nire-represent nito yung, ah, mga tao sa Amerika na kahit gaano kahirap, kahit may mga pagsubok sa buhay, willing sila magtulungan para makawala doon sa pagkakakulong at sa problema nila. Upang malagpasan nila, magtutulungan sila at sabay-sabay sila makakalabas doon sa box. Sabay-sabay sila uunlad, sabay-sabay sila magtatagumpay kasi magtutulungan sila. Ganon yung, uh, crab na nire-represent ng box na nasa, uh, U S A, okay? Ganon rin sa Japan. Itong mga na, ah, itong, ah, mga crab na nasa box ng Japan ay nire-represent yung mga Japanese kung saan kaya nila magkaisa at magtulungan upang malagpasan rin yung mga pagsubok. Kahit anong problema yung dumaan, willing sila magtulungan para makaahon at magtagumpay sila. Hindi sila nagkakanya-kanya, sila ay nagkakaisa. Ganon yung pinag, ah, ganon, y-, ganon yung dahilan kung bakit merong takip itong mga box ng U S A and Japan. Samantalang, samantalang itong box ng Philippines, hindi na tinatakpan. Ang sabi dun sa post, ang, ah, Philippines na box ay nagre-represent ng mga Pilipino kung saan naghihilahan pababa. Hindi na kinakailangan takpan yung box na yan ng pang Philippines kasi wala rin naman makakatakas dyan. Hindi, hindi makakatakas yung mga alimango na nandyan. Bakit? Kasi yung bawat isa, hihilahin yung bawat isa pababa. Yung, yung, yung isang crab, papaakyat na, makakalabas na. Kasi syempre kinakailangan niya mawala, makawala doon sa hawla na nakakulong siya, sa box na nakakulong siya. Pero kapag nakita ka ng isang crab na kauri mo, na taga Pilipinas, hihilahin ka pababa. Hindi ka hahayaan na makaalis ka doon. Hindi ka hahayaan na mauna ka sa kanya. Hindi ka hahayaan ng isang kasama mo, ng kapwa mo, Na makaahon. Hindi ka pwedeng lumamang, di ba? Hindi ka pwedeng mas maging successful sa isang sa isang tao, di ba? Ganyan sa Pilipinas, totoo yung representation na yan. Kung mapapansin mo, ayaw ng mga kaibigan natin, ayaw ng mga kamag-anak natin na yumaman tayo kasi hindi tayo pwedeng maging higit sa kanila, di ba? Dapat um, magali ah, dapat magaling ka pero hindi ka mas magaling sa kanila. Dapat matalino ka pero hindi ka dapat mas matalino sa kanila. Dapat ah, dapat ah, 'yun, dapat successful ka pero hindi ka dapat mas successful kaysa kanila. Hin- ayaw ng ibang tao na makaangat, ayaw ng ibang Pilipino na makaangat tayo, <laughs> na makaangat yung buhay natin sa kanila. Kaya hihilahin pababa. Ganon yung dahilan kung bakit yung box ng Philippines na yan hindi na kinakailangan takpan. Kasi hindi rin naman makakalabas yung mga crab dyan dahil sila mismo maghihilahan pababa.